Pwede nyo bang invite sila, sir, sa Salitang Ifugao?
Ayaw nga pala. Okay, Salitang Ifugao. So, no pinod yun umali, di pumasyal hidi, kanan mi Ifugao. Dakol met lang di mapasyal hidi, falls, rice terraces, and other tourist attraction po. Kaya welcome po kayo lahat sa Ifugao.
Yan.
So, sa presyo niya, sakto yung ano,
Anong rate nyo, sir?
10 is the highest,
10
8.5.
8.5.
8.5, ayun.
May point pa.
May 0.5 pa yun ah.
Oo.
Anong pwedeng pagkain sa inyo, sir, na pwede nyong ihalin tulad sa kinain nyo kanina?
<laughs> Yung ano na lang, yung itag.
Itag.
Itag, oh, masarap yun, masarap yun, lakay.
<laughs> Oo, sa lechon pares, no?
Isa na delicacy ng Cordilleran, itag po.
Oo. Itag. Pag nakatikim kayo niyan, baka makalimutan niyo yung ano nyo, yung lugar nyo. Baka ayaw nyo nang umuwi. <laughs> Oh, yan.
Kaya nga. <laughs> Kaya dapat ano rin, tikman nyo yung itag sa amin guys.
Oo.
Kahit may uod, masarap.
Oo, yun yung ang the best.
<laughs>
Nakailang rice ka ba kanina?
Isa lang kasi <laughs> diet ako.
Hindi naman, oo. Nagda-diet yan, nagda-diet yan. Kita nyo naman. Wala siyang bilbil. Oh.
Guys, thank you, thank you.
Thank you, sir. May mensahe ka ba kay Diwata, sir?
Mensahe, sana sa ngayon, pupunta siya dito para at least makaselfie man tayo.
Baka mapanood niya, sir.
Makaselfie natin si Diwata. Kasi yun naman talaga ang ano natin, ang rason kung ba't tayo andito.
Kumbaga inspired lang kay sir, kay Diwata. Kasama yon.
Oo.
Ah,
<laughs> Para ano rin,
Saan parte kayo ng Luzon, sir?
sa Ifugao, malapit po kami sa Banaue Rice Terraces.
Pwede nyo bang invite sila, sir, sa Salitang Ifugao?
Ayaw nga pala. Okay, Salitang Ifugao. So, no pinod yun umali, di pumasyal hidi, kanan mi Ifugao. Dakol met lang di mapasyal hidi, falls, rice terraces, and other tourist attraction po. Kaya welcome po kayo lahat sa Ifugao.
Yan.
Bisita lang po pag may time.
ayo, thank you, sir. Thank you.
Thank you, sir. Sa mga taga Manila naman, sir, invite mo sa inyo.
Siyempre, sa ngayon kasi marami nang pupunta sa amin hanggang ngayon, taga Manila man o ibang lugar. Pasyal pa rin po pag ano talaga.
Yan.
Sakto yung budget or may extra na budget. Tapos, pag may time po.
Thank you, sir.
Thank you, sir.
Salamat po.
Thank you, thank you, sir.
Thank you, thank you.
Thank you.
Sayaw ulit.
Saya ulit.
<laughs> O sige, sayaw ulit.